Sabi ng aking source, eh, walang third party, hindi nang bubugbog si Richard. At yun nga ang sinasabi na hindi si Richard ang may third party. Tapos ngayon naman, ang sinasabi nitong aking source, si Sarah Lahbati ang may third party. Si Sarah ang may third party.
Oo.
Yun nga, ang sinasabi sa akin ng source ko, eh, hindi lalaki.
Oo.
Nag-react si Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee sa pagkakalink niya kay Sarah Lahbati. Matatandaang naglabas ng impormasyon si Ogie Diaz, na sinasabing si Sarah umano ang may third party. Sa vlog ni Ogie Diaz na Showbiz Update, nagulat daw siya sa ibinunyag ng kanyang source. Sabi ng aking source, walang third party, hindi nang bubugbog si Richard, at yun nga ang sinasabi na hindi si Richard ang may third party. Di ba nung una, ang sinasabi ng iba si Richard daw may third party? Tapos ngayon naman ang sinasabi ng aking source, si Sarah Lahbati raw ang may third party. Dagdag pa ni Ogie, kung nanonood si Sarah, pwede niyang sagutin ito kung totoong siya yung may third party. Ani pa ni Ogie na hindi raw lalaki ang third party. Ang sinasabi ng source ko, hindi lalaki. Isang netizen ang tahasang hinulaan na isa si Michelle sa mga posibleng kandidato para sa blind item. Hindi napigilan ni Michelle na mag-react sa mga chismis. "Homiga, ano nana naman yan," sabi ni Michelle. "Babero ka kasi," tugon ng isang fan kay Michelle. Na tinugunan ni Michelle ng "At least magaganda lahat, char."